Walang direktang probisyon sa Cybercrime Act of twenty twelve na nagbabawal sa pagkalat ng sex videos maliban na lang sa child pornography. Gayunman, may ilang probisyon naman sa batas na naglalaman ng mga posibleng parusa sa mga magpapakalat ng sex video. Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Sa pag-usbong at patuloy na paglawak ng social media, hindi maikakaila. Kadikit na ng anumang kontrobersya ang mabilis na pagkalat nito sa social networking sites, lalo na kung ang eskandalo may kaakibat na video o mga larawan. Gaya na lang ng ilang pinag-usapang sex video ng ilang mga kilalang personalidad.
Public figures uh, are of high interest to people in general, uh, and whatever public figures do uh, will always interest the general public, whether it's good or it's bad or something very private.
Kung sisilipin daw ang Cybercrime Act of twenty twelve, maliban sa child pornography, walang lantarang probisyong nagbabawal sa pagkalat ng sex video ng dalawang consenting adults. Pero may isang probisyon dito na itinataas ng isang degree ang parusa sa mga krimen gamit ang internet. Sa Articles two hundred and two hundred one ng Revised Penal Code, hanggang anim na taong pagkakakulong ang katapat ng sinumang sangkot sa malaswang gawain at nakaka-offend sa decency. Kung sa internet ito nangyari, sa ilalim ng cybercrime law, doble ang parusa, hanggang labindalawang taong pagkakakulong. Maliban pa dyan,
You will claim that that content belongs to you, that the copyright belongs to you, and it, that it is being distributed without your consent. And therefore, copyright infringement is being committed. Another thing you could try is uh, assert your uh, privacy rights. So we have a Data Privacy Act where uh, private individuals, uh, and certainly content of this kind is uh, referred to as sensitive personal information. And you can say that access to that information or disclosure of that information or even storing that kind of information violates your privacy rights.
kung babae naman ang biktima at dating karelasyon ng sangkot sa pagpapakalat ng video, pwede raw maghain ng reklamong paglabag sa Violence Against Women and Children Act gamit ang basehang psychological abuse. Pwede rin niyang kasuhan ng mga website na may hawak ng kopya ng video. Tingin din ni Attorney Disini, hindi direktang makakasuhan ng mga nagpapasa lang ng video, pwera na lang kung magpapakilala ang mga ito. Pero hindi ibig sabihin lusot na sila sa batas, lalo't pwede silang matrack ng mga otoridad.
The N B I has the ability to track uh, Philippine uh, internet users and what they're doing online. And they can identify that a particular file was uploaded in this particular site and distributed by this individual with this I P address, which can be linked to an I S P, to a particular subscriber. The obvious uh, advice would be, don't do it. You know, don't, don't distribute this kind of content. Don't get anywhere near this kind of content.
Dano Tingcungco, G M A News.